Good morning, mga lods! For today's video, ay ituturo ko sa inyo, mga lods, paano ba dumami ang ating mga followers. Kagaya ko, mga lods, nung nakaraang linggo, sa loob ng 2 linggo, mga lods, nadagdagan ng 10,000 followers. Okay. Pero bago ko ituturo yan, mga lods, magpapasalamat po muna ako sa aking 78,000 followers. Thank you, mga lods. Okay. Ngayon, mga lods, ay ituturo ko sa inyo. Laking tulong po ito, mga lods, para madagdagan ang ating mga followers. Kahit di ganun kabilis, mga lods, at least madagdagan po talaga ang ating mga followers. Okay, mga lods, panoorin nyo lang ang aking gagawin. Okay, ito na ang ating gagawin, mga lods. Ito ay talagang legit na legit, mga lods. Click lang natin ang Facebook. Okay. Click natin itong pinaka-main ng ating profile. Okay, itong bilog sa gilid. Yan. Tapos, hahanap tayo, mga lods, ng video na maraming nagla-like. Kumbaga, ano na siya, nagba-viral na siya, mga lods. Hahanap tayo ng video na maraming nagla-like, okay? Yan, hanap tayo ng viral video. Okay. Paano ba dumami ang ating mga followers? Dagdag followers ito, mga lods, okay? Ito ay talagang mabisa, mga lods. Yan, sundan nyo lang ako, mga lods, dahil ito ay laking tulong po talaga sa ating mga lods. Okay, click na natin itong video na to. Yan, click natin yan, mga lods. Meron siyang 5.5K na nagre-react. Click natin to, mga lods. Yan. Click natin yan. Yan. Yan, kita nyo, mga lods. Yan. May nakalagay dito, lods, na invite. I-click natin yung invite, mga lods, para siya ay mag-follow sa atin, okay? Yan, click natin invite. Okay, invited na yan, mga lods. Okay, click natin yung invite. Yan. Yan, laking tulong yan, mga lods. Yan, legit na legit yan, mga lods. Magpa-follow yan sa atin. Yan, okay. Yan lang ang gagawin, mga lods. Yan. Sana ay nakatulong, mga lods. Thank you for watching.